Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December twenty, twenty twenty-three at tayo po ay nasa ikalimang araw na ng ating pong Misa de Gallo o Simbang Gabi. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter seven verses ten to fourteen. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, "Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng Sheol o sa kaitaasan ng langit." Sumagot si Akas, "Hindi po ako hihingi, hindi ko po susubukin ang Panginoon." Sinabi ni Isaias, "Pakinggan mo, sambahayan ni David. Kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga, ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ikalimang araw na ng ating pong paglalakbay patungo sa Belen at ating pong sinasamahan ang mag-asawang Jose at Maria sa kanila pong panunuluyan sa, dito po sa aming parokya, sa iba't ibang barangay. Lumilibot po ito at gabi-gabi ay ating pong minimisahan para nang sa ganun ay mailapit natin ang diwa ng uh, Kapaskuhan, ang pagsilang ni Kristo sa mga taong nasa dulong bahagi ng uh, ating pong parokya. Sa araw na ito po ay ito po rin ay tinatawag na uh, dahil nga po no, sa maririnig ninyo sa Ebanghelyo ang pagbabalita ng anghel kay Maria tungkol sa plano ng Diyos. Kaya ito po ang, ang tawag dito ay gintong misa o Misa Aurea. Dahil nga sa kauna-unahang pagkakataon ay maririnig natin din no, muli no, ang usapan ni ng Anghel Gabriel at ni Maria. At kung paano rin po tutugon si Maria sa uh, misyon na ito. At kaya sa ating unang pagbasa, ito po ay pasakalye pa lang, no, ng uh, katuparan, no, ng propesiya na ipinahayag ni Propeta Isaias sa unang pagbasa na ang isang birhen ay maglilihi at ang sanggol ay tatawaging Emmanuel. Ito yung palatandaan na kung saan ay binigay ng Panginoon kay Haring Akas na naging matigas ang ulo at nagkaroon na ng pagdududa kung ililigtas pa ba at magkakaroon pa ba ng isang hari, no, na mapapalaya sa kanila mula sa pagkaalipin. Uh, ito yung binigay na palatandaan ng Panginoon, no, na ang isang dalaga ay maglilihi at manganganak at ito'y tatawaging Emmanuel, na ang kahulugan ay kasama natin ang Diyos. Kaya patuloy po natin na pagnilayan, patuloy po tayo magdasal sa mga susunod pang mga araw, no? Nalalapit na po ang ating pong pinakahihintay, ang pagdiriwang ng pagsilang ng ating tagapagligtas. At nawa ay naroroon kayo kapag ito po ay nailagay na sa sabsaban doon sa Belen. Muli, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.